Isa pa sa nagpapahirap sa inyo or areas where our money leak is when we buy things on sale. Ano ibig sabihin? Nakapunta ka na ba sa isang sale? Sabi mo, pagpunta mo sa sale, no? "Alam mo, itong bagay na to, hindi ko to mabibili pag hindi sale." Since sale siya, binili mo. Ang tanong ko, kailangan mo? Bumili ka ng isang bagay na kasi naka-sale. Eh, ang galing-galing ng mga mall. May sale sa a-kinse, may sale sa a-trenta, may sale sa Valentine, may sale sa Pasko. Lahat na lang may sale. And tayo naman, bili tayo ng bili ng sale. Maski hindi natin kailangan. So, saan na napunta? Doon sa aparador natin. Di ba? Bumili ka ng sale na hindi mo kailangan, hindi mo nagamit, tapos nagtanong ka, "Saan napunta pera ko?" Sabi ng misis ko sa akin, ang bagay na mahal, mura yan pag parating nagagamit. Pero ang bagay na mura, mahal yan pag hindi mo nagagamit. So you let your money leak. Gusto ko sanang i-share sa inyo is this idea of removing leakages. What do I mean? Let me just go back to the principles of the plant. For the plant to become fruitful, sa simula siya ng seed, kailangan niyang palakihin sarili niya by making food from the food it has produced already. In its journey, importante na ma-maximize niya yung mga pagkaing nakukuha niya para marami siyang bunga. You know, the plant will get nutrients from the soil and even from the air. Pero merong minsan nasasayang yung pagkain na to. Pag nagkasakit siya, ibig sabihin may kakain na fungus, bacteria, or peste, na ang mangyayari sa isang tanim, habang may sakit ang isang portion niya, yung tanim magbibigay ng maraming pagkain dun sa portion na yun para gumaling. So magsasayang siya ng resources. Minsan din merong mga growth na hindi kailangan, na kailangan din siyang i-prune out para pumunta sa bunga. Ganun din, I believe, ang dapat natin gawin sa buhay natin. Sabi ko, we are not poor because we do not have enough, but because we give away our money on interest. However, there's another thing that's making us poor when we allow our money to leak. What do I mean? Ano tong leakages na to? Nagtrabaho ka mabuti. Naghirap ka, nagtiis ka, you're out of the house twelve hours, dalawang oras ang biyahe one way, eight hours sa trabaho. Minsan may overtime pa. Pero naninigarilyo ka. one hundred fifty pesos per pack a day, four thousand five hundred pesos a month, fifty-four thousand pesos a year.
I used to smoke. Pero during our time, mas mura pa ang sigarilyo. Today, it's just terribly expensive. I decided to stop it because nagkakasakit ang pamilya ko. And then sa atin pa, dapat yan every weekend, lumabas tayo. Night out, okay? two thousand pesos a week, eight thousand pesos a month, ninety-six thousand pesos a year. And then, people today needs to travel. Kailangan sila mag-enjoy. So, naka-budget yan. eight thousand a month, ninety-six thousand a year. Tapos, mahilig pa magkape. Yung kapeng mahal, hundred fifty yung isa, dalawa, isa sa umaga, isa sa hapon. So, three hundred pesos a day, nine thousand pesos a month, hundred eight thousand pesos a year. These are expenses na hindi nyo napapansin na yung pera nyo lumalabas. Minsan sabi mo, marami akong pera sa napunta. Leakages. Mga bagay na lumalabas. Imagine, nagsipag ka sa trabaho, tas sinunog mo sa sigarilyo. Nagsipag ka for a week, pero kailangan mo mag-unwind. Uminom ka, mamaya inihi mo yung pera mo. Now, are these things wrong? No. Kung gusto mo yun, okay lang ako. Pero huwag kang mag-ambisyon yumaman. Kasi sinasayang mo pera mo. Wala kang ipon. Namimigay ka na ng pera, pinapatulo mo pa siya palabas sa bulsa mo. In fact, Isaiah chapter fifty-five verse two says, God is asking you, why do you spend money on what is not bread, and your wages on what does not satisfy? Listen carefully to me, the Lord is saying, and eat what is good, and delight yourself in abundance. Sabi niya, kung tama ang gastos mo sa pera mo, magkakaroon ka ng abundance. Pero ang problema, ginagastos mo sa mga bagay na walang katuturan. As I end, let me show you the other ways you allow your money to leak. Mahilig ka ba kumain sa labas? Pag lunch ba, lumalabas kayo ng kaopisina mo? Sa gabi, may kausap ka na naman na barkada, magdi-dinner kayo. Alam ba nyo na ang laki-laki ng nawawala sa inyo? You know, I talked to my friend na may-ari ng restaurant. I asked him, magkano ba raw material mo sa pagkain siniserve mo? Magkano ang raw mat, meaning yung mga ingredients na ginagastos niya? Sabi niya, thirty percent dong. thirty percent of the S R P is used for raw mat. thirty percent is used to pay operating cost. So every time kumain ka sa labas, namimigay ka ng seventy percent. Now, is that wrong? No. It is not wrong. Pero huwag ka na mag-ambisyon yumaman.
Alam mo, meron akong nakilalang tao and I was so amazed with this person. Many of you know him. Hindi ko na sabihin pangalan niya, but he's amazingly good. He used to be an executive of one of the biggest insurance company in the country. And he was telling me when he was already an executive, nagbabaon siya. Sabi ng mga kasama niya, mga salesman niya, sabi, "Sir, kaya mo naman kumain araw-araw sa restaurant, sir, ah. Ba't ka nagbabaon?" Alam mo, sagot niya? Sabi niya, "Kasi kulang pa ipon ko eh." Sabi ko sa sarili ko, sana naintindihan ko yung prinsipyo nun, no? Sana hindi ako mayabang when I was young. Dami kong nasayang na pera. Itong taong to, sobrang yaman today because he knows how to spend his money. Isa pa sa nagpapahirap sa inyo or areas where our money leak is when we buy things on sale. Ano ibig sabihin? Nakapunta ka na ba sa isang sale? Sabi mo, pagpunta mo sa sale, no? Alam mo, itong bagay na to, hindi ko to mabibili pag hindi sale. So sabi mo, since sale siya, binili mo. Ang tanong ko, kailangan mo? Bumili ka ng isang bagay na kasi naka-sale. Eh, ang galing-galing ng mga mall. May sale sa a-kinse, may sale sa a-trenta, may sale sa Valentine, may sale sa Pasko. Lahat na lang may sale. And tayo naman, bili tayo ng bili ng sale. Maski hindi natin kailangan. So, saan na napunta? Doon sa aparador natin. Di ba? Bumili ka ng sale na hindi mo kailangan, hindi mo nagamit, tapos nagtanong ka, saan napunta pera ko? Sabi ng misis ko sa akin, ang bagay na mahal, mura yan pag parating nagagamit. Pero ang bagay na mura, mahal yan pag hindi mo nagagamit. So you let your money leak. And then mahilig pa kayo sa piso fare. Di ba? Piso fare sa eroplano. Tapos magpo-project kagad kayo, babiyahe ako kasi piso lang ang airlines. Eh yung taxi mo, yung hotel mo, yung pagkain mo, tapos nung namasyal ka, nag-leave ka, wala kang kinita. Akala mo nakaisa ka. Naisahan ka. We let our money leak. Friends, hindi masama lahat ito. Hindi masama kumain sa restaurant, hindi masama bumiyahe sa piso sale, hindi masama bumili ng sale. Hindi siya masama. Huwag ka lang mag-aambisyong yumaman. Kasi if you continue to do that, inuubos mo yung pera mo. So First Corinthians chapter six verse twelve says, I am allowed to do anything, but not everything is good for you.
And even though I am allowed to do anything, I must not become a slave to anything. Everything is permissible, but not all things are profitable. So friends, we need to be wise in the way we handle our money. You will notice the things that I discuss with you, they're not to make you rich sa investment. They're just practical things that will allow you to be able to keep more money so that you can make more money in the future. Sana natuto ka, sana natulungan kita. Sana you can have a good journey to fruitfulness. Nakatulong ba sa iyo ang video na napanood mo? Kung natulungan ka, I'd like to ask you a small favor. Sana you will subscribe to the channel or even click the like button, because when you do so, YouTube will share my channel to more people. I wish I could make more videos that will help people understand how to live their lives better and become fruitful. So tulungan mo naman ako by subscribing to the channel. Salamat ha.